Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng istorya ay binisita na nga ni Kuya Ruel si Miss Rachel sa kanilang bahay. Dito ay napag-usapan din nila ang talaga namang nakakapang-alala na nangyari kay Kuya Ruel sapagkat dalawang beses daw muntikan ng maaksidente si Kuya Ruel. Dahil doon ay nag-alala din si Miss Rachel. Ngunit sinabi naman ni Kuya na wala namang problema at nangyaring masama kaya sana maging thankful na lamang sila. Oh my angel, angel baby, yeah. naman ito ay pinasalamatan din sila ni Kalinga Prab sapagkat dahil din sa pag-vlog nila ay parang madami din daw silang natutulungan sapagkat ang ibang kinikita sa video ng serye ni Kuya Ruel and Miss Rachel ay napupunta din sa charity. Kaya naman sobrang nagpapasalamat din si Kalinga Prab sa dalawa. Oh, my angel. Baby Angel. Mr. Kupido, ako na may mo Ikaw nga ba si right? Ikaw nga ba my life? Di lang tutuhanin ang lahat? Pinagtapat din doon ni Kuya Rowell Na talaga namang na-miss niya si Miss Rachel Sinabi din ni Kuy Ruel ang mga katangian na gusto niya kay Miss Rachel. Oh angel, angel baby, angel. Mr. Cupido Kumustayin natin sila? Hello po! Dito palang ang artista okay. natin, no? Oh. Daga, kumusta? Bakit ba ako'y laging man, kumusta ka? sa Ilang araw <laughs> din ako hindi nakapunta dito. Ito so, yung bahay nyo. <laughs> ano bang ginagawa mo ngayon? Walang pasok? Wala. <laughs> Sabad. <laughs> Sabad? <laughs> okay. Ikaw, kumusta ka? Okay lang. Di ba nang... Ano tayo? -chat, chat din tayo. ini Okay na ako kasi nga at least malayo ako. Andun pa rin yung communication natin. Di Sabi nyo, muntik na kayo mga susunod. Oo nga, pag-uwi namin kaninang madaling araw. ano yan? So, ayun, na, naka-record ano, naka mm -hmm. man yun kay Kenred. Talagang, siguro sa... Dahil din sa... Ayun, eh, yung sasakyan na sa unahan namin yung truck. Hindi siya nag-signal light. Naliliko pala sa kaliwa. Mm -hmm. Nag-overtake si Kenred. So, muntik na talaga. And then, talagang doon ako malapit sa ano. Kung mangyari yun talagang, hindi natin alam. So at least naman safe, safe kami naka-uwi kahit dalawang ano yun, dalawang beses talaga yun. then paglabas namin doon sa unahan, may sumalubong naman na ano, na van, muntik naman kami. Grabe, grabe no. ano. No. Kaya nga, kaya talagang ano, nagpray pray kami, no, na safe no. yung oo nga, kasi malayo din, tsaka gabi. So at least, ano, ba't alam mo? syempre, lagi ako up updated. Eh, grabe. Ano, <laughs> Ano, nag-alala ka ba? Sa akin? Natanong ko ba yan? Pero about naman sa yung chinat mo kagabi. Alin? Kailangan mo yun. Alin? Yung normal lang ba na... Wala akong chat Yung about sa washers Di ba sabi natin? Yung, yun. Oo. Kaya nga, huwag mo naintindihin yun. Diba? Diba sabi ni Kuya Bal, ang mga bashers, mga pangit daw yun sila. <laughs> diba? Niniwala ka doon? Grabe ka mo? Oo, oh, kasi galit sila sa mga maganda at buha Kaya binabas tayo. <laughs> <laughs> Just lang. Kumain na Hindi pa. Hindi pa pang ano tanghalian. May ulang po pero nagbibili pa si Papa ng... Ah, sige, huwag kapag naman kami. Ayun na yan. Adobo. Mungo. Mungo. yan. Wow, sarap na. Matagal na akong hindi nakatigim niya kumain. Ah, sige. Diyan, Mahintay kami dito. Ay, may kanin din. Ano, magluluto ka? Sabay-sabay na lang kami. Ando naman yung kasamaan ko sila. Kalingap ram sa labas. Pinapagayin mo na ako. Ando na tayo. Ando na ating sa Ay, karang ako. Bukha mo na. Siyempre, pagit ka. Kailangan Ang ganda ng upuan. Kasi ang ganda. Tug ka na naman. Matagal tayo. Ilang araw ba? Ah, uh, 14. Tapos ngayon, 16. Oh, hindi 15. naman matagal yun. Tagal yun para sa akin. Ilang <laughs> days na tayo hindi nakita, nagsama. Uh, isang araw lang na hindi kita nakita. Mukhang isang linggo na sa akin. Eh. Mm. Oh. Isang araw lang yun, makabang isang Nakaba. linggo. Makaba. Ganit kita ka, miss. Mm. Gabi na yan. Oo. Oh. Ikaw baga, kung isang oh. araw tayo hindi nakita, ano bang nararamdaman mo? Na? Paras lang sa'yo. <laughs> <laughs> paras sa <'yo>. lang. <laughs> Little feelings. Mamamiss <laughs> na natin yung isa't isa. -pisa. So ano ba, ah... Uh, tungkol naman sa pag-uwi, kumusta naman si papa mo? Ayun, nang stress sa basher. Nistresa? na stress siya? Alam niya kasi ano, yung sinasabi ni mga basher. Ano siya sinasabi ni basher? Ano po, na ng... hindi mo. Um, Kumpaya ka na? Kumpaya oh, um, ka po. Ano, mismo siya nakakabasa na? Or binabasa niyo din sa kanya? Ibu e, lang pumasa sa kanya. Nakikita niya lang po. kasi... lang pumasa. Kasi ang tendency talaga ng parents, pati ka maapektuhan niya. Maapektuhan niya. Oo. Oh, oh. Wow, hindi ko na nga po minsan sinasabi kay Papa. So ay mga kalingap, um, kumustahin natin ang tambalang Rochelle. Tagal din natin hindi nakapag-vlog kasi pumunta kami ng Pilar. at uh, ayun, thank you pala kina Ruel and Rachel kasi sa ginagawa niyo, nakakatulong na rin kayo, nakakapag-charity kayo. Kasi yung part ng kinikita natin dito sa pag-vlog namin sa inyo, dinadagdag -dinadag natin sa bab babahay budget natin. Ano? Kaya thank you. Siyempre, syempre, natutulungan din kayo, lalo ka na racial, no? sa allowance mo, pati yung, yung, pati yung mga artist uh, artists natin. So, ayun. Ano ito? Nag-prepare ako ng ilang questions para sa kanila. Wow! <laughs> <laughs> Nag-prepare ako ng ilang questions, para sa kanila. <laughs> kasi rin natin silang makausap oh, naman diba? Baro mm -hmm. ano na tayo eh no? So part, part, part pa rin to ng Kalinap serye. <laughs> ito talaga, uh, <laughs> so, talaga walang script. So ang ito sa ating Raysan, tatay. Naghahanda siya ng diyan natin. Para sa mga Rochelle fans. So ayan, um, Ruel well, and Rachel, ano? Bale ilang mas na kayong magkakilala? Ano? Uh, mga nasa 5? Siguro. Mga ganun. Oh. Pagpalagay natin uh, January. Oh. Kasi nga, December, di ba siya... Di ba first ano sila na scout ng December oh. events eh, yun? Oh. So pagka January yung first Talagang... meet namin. Oh. So hanggang tuloy-tuloy na. So, so, siguro mga January. So far, ano yung... Kasi ito, nat, nat, nat natanong ko na rin nung nakaraan. Pero ngayon, so far, ano yung pagkakilala nyo sa isa't isa? Oh. <laughs> Ikaw kay, kay Rachel, ano yung pagkakilala mo at ano yung nagustuhan mo sa kanya? Ah, Ay, first, yung nagilala ko sa kanya, isa siyang yung Andun na mabait siya. Innate na sa kanya yung pagka na tao. So pagkakakilala ko sa kanya is siya yung ano yung family oriented na babae. Ah yun talaga no doon talaga I ako doon na, talaga, no? na na sa kanya at nagiging proud kasi uh, bibira hmm? sa panahon ngayon na talaga oh, mas inuuna yung uh, familia. pamilya kaysa sa mga ibang bagay, Alibawa ng ganito pag boyfriend at mga anumang lakad. So mas pina niya yung pamilya niya. So doon ako na mas nakilala ko si Rachel. Parto okay. naman ano, sure. uh, Rachel. <laughs> sa inang <laughs> <yung, laughs> ano yung pagkakilala, ano yung... Ano yung pinaka tumatak sa na, na, na pagka character ni Roel? Ano yung pagkakilala mo sa kanya? At ano yung naman yung nagustuhan mo sa kanya? Ano Bilang po? Bilang isang ano ah, uh, yun nga, kaibigan. Um... Ito din mo? Okay naman. Ito mo na. Yan. Yan. So, ayan po. Ito po. Real talk to. Wala po itong script. Although wala naman tayong script, pero ito ay wala tong halong director. <laughs> talagang interview lang. Ano po siya na? Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga naman nakakakilig na update sa Ruel and Rachel Love Team Serye. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!